Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video, Honda Beat Part 2 o update, kung saan ikakabit na natin ang kanyang piston. So ito yung pin guys, tatanggal na natin. Kung nasubaybayan mo yung part 2 kung saan paano natin siya tinanggal at binaklas yung piston para maisalba natin ang kanyang connecting rod at hindi natin mapapabili si Bossing ng bagong connecting rod. Kung sa ibang shop madala ni Bossing kanyang motor, matik na pati connecting rod papalitan talaga yan na ng bago para hindi na sila mahirapan pang basagin o pisa-pisahin ang kanyang piston nag-stack up sa kanyang connecting rod. So ito po ang set ng ating piston na na-install natin ang kanyang piston rings. Pero siyempre guys, bago natin ikabit pala ang kanyang piston sa kanyang connecting rod, ay pasilip ko muna sa inyo kung paano natin isa-isahin pag-assemble ang kanyang piston rings sa kanyang piston. So ito po ang kanyang piston kit, piston ring kit pala, na nakalagay pa sa kanyang karton. So ito po ay nakabalot pa ng cellophane. Sa ating piston ring guys ay lima po sila, no? Isang expander ring, dalawang oil ring at dalawang compression ring. Hindi makukumpleto ang ating pag-assemble ng top overall guys sa ating makina kung hindi natin pasilip kung paano natin isa-isahin ikabit itong mga rings na ito sa kanyang piston. So syempre tulad ng nakagawin natin ay una natin i-assemble ang kanyang expander ring o yung kulubot na ring sa pinakaunang bahagi ng kanyang piston. So yan po ang kanyang mga rings guys. So ito naman ang kanyang piston. Kung meron kayong makitang IN, ibig sabihin intake position ang ating piston at nasa ibabaw na bahagi po ang IN position guys. Kung wala kayong makitang IN, dot or arrow lang, ibig sabihin nasa ibaba na position o sa exhaust ang ating piston. Yun ang po ang mga palatandaan na makita natin sa ating piston. Naikabit na natin ang ating expander ring. Next na pa rin natin ikabit ay ang kanyang oil ring. Yung manipis na oil ring guys sa ibaba na bahagi ng ating expander ring. So ang mangyari is parang pinalaman lang natin yung kulubot na ring o expander ring sa gitna ng dalawang manipis na oil ring. So next ating ikabit ang pangalawang oil ring natin. So unti-unti na natin ang pag-ikot ng ating ring guys para hindi ito mabali kasi napakanipis na po ng ating oil ring. So ang brand po ng ating piston kit ay Makoto. Beware lang po sa mga fake na mga Makoto guys. Paano ba malalaman ang fake na Makoto? Yung kutis ng ating piston is hindi gaanong kakintab tulad ng nakita nyo guys. So kung ganyan po dapat ang itsura ng ating piston, kakintab. Yung fake guys is medyo spag po siyang tingnan. So kung nakita nyo yung piston nito, ganun dapat ang original na Makoto. So ngayon guys, ikabit na natin ang pinakauna nating ring, yung kulay itim. So dalawa po ating makitang ring, kulay itim at saka kulay puti. Tulad pa rin ng ating nakagawian, kulay itim po ay pinakauna nating ikabit na compression ring.
Paano ba malalaman kung ang ating compression ring ay nasa ibabaw o sa ilalim na bahagi ng posisyon? Meron kayong makitang letra sa ibabaw na bahagi ng ating ring. So, mean to say, nasa ibabaw na posisyon po siya nakakabit. Next na naman natin ilagay ang ating pangalawang compression ring guys, yung kulay puti. So yan, meron tayong letra dyan na tinuro ko. So sa ibabaw yan, naka-position po. Yon, ganun lang po kadali. Kung paano natin isa-isahin ikabit ang ating piston ring sa ating piston. Kahit na ilang beses tayong nag-upload ng ganitong trabaho guys, no, napaka-importante pa rin na ipapakita ko pa rin sa inyo ang step by step na pakabit ng piston ring. Ang purpose ko nito ay baka mayroong mga nagawi na bagong subscriber natin, at least makita nila ganito pala tayo magkabit ng piston ring sa ating piston. So yun lang guys, nakabit na natin. Dapat yung ring end gap natin is hindi makatabi guys. Yung isa na sa ibabaw, yung isa naman sa ilalim. Next natin gawin is lagyan natin ng oil ang ating connecting rod at saka ating crankshaft assembly para smooth ang pag-ikot nito sa unang andar ng ating makina. So yan guys, nilagyan na natin ng lubrication. So next natin ilagay ang ating piston kit assembly. Lagyan din natin ng oil ang ating piston pin para hindi tayo mahirapan pala makapasok sa kanyang connecting rod. Nagkaroon pa naman ito ng issue na nag-stack up ang naunang pin dyan. Dala na rin is naubusan ito ng langis. So ngayon, ikabit na natin ang kanyang piston pin guys. Ayan, medyo pinahirapan pa tayo, no? So yan, ikabit na natin. So dapat yung ring end gap, yung isa nasa ibabaw, yung isa naman nasa ilalim. So lagyan natin ng basahan para malagay na natin ang isang lock ng ating piston pin. Kahit matagal na tayo sa ating trabaho guys, is maninigurado pa rin tayo na hindi tayo magka-aberya. Baka sakaling lilipad ang pin at papasok sa loob ng ating makina. Mamroblema pa tayo. So ngayon, for sure, lagyan natin ng basahan. So ngayon, nalagay na natin ang ating piston lock. Ang next natin gawin guys ay ibalik na natin ang apat na stud bolt ng ating makina. Talagang tanggalin ang apat na stud bolt ng ating makina guys para hindi tayo mahirapan sa pagputol-putol ng ating piston at matanggal din natin ang kanyang piston pin. Yun po ang mga diskarting malupitan natin guys. Na hindi na natin kailangan pang biyakin ang kanyang makina para makuha natin yung nag-stack up na piston. Ang yung ibang shop guys ay kailangan pa nilang biyakin para mas malaki po ang labor na makuha nila sa customer. So ngayon, lagyan na natin ng oil ang ating piston. At siyempre, huwag natin kalimutan, lagyan din ng ating liner. So purpose nito is para smooth ang pagpasok ng ating piston rings at piston sa loob ng ating cylinder block. So ilagay natin ang ating chain guide sa gitna. Tapos unti-unti nating ipasok ang ating piston rings.
So ganyan na po ang paraan ko guys, no, kung paano siya ipasok. Iuna ko muna ipasok sa ilalim, saka ko unti-unting ipasok ang sa ibabaw. Nasa sa inyo pa rin yan kung anong mga diskarte nyo. Ang importante ay hindi natin maputol ang ating piston ring sa pagpasok sa kanyang liner. So ito lang talaga ang nakagawian ko guys. Basta nasa inyo pa rin ang huling desisyon. Ang importante is maipasok natin ang ating piston sa loob ng ating liner. Siyempre huwag kalimutang mag-like at subscribe sa ating YouTube channel kung sa tingin mong itong video ginawa ko ay malaking tulong sa pagresolba sa problema ng inyong motorsiklo. Maraming maraming salamat po. So yun, naipasok na natin ang dandahan ng ating piston at na-shoot na rin natin sa wakas. So yung gasket niyan guys sa kanyang base ay DIY ko lang yan, no, kasi walang available na gasket sa block ng ating FI. So ang kadalasang available ay yung carb na block ng Honda Beat. May kalakihan ng kaunti ang block ng Honda Beat carb guys, no, kumpara sa Honda Beat na FI. So yun, ipasok na natin at dapat nakatap na ang ating piston. Ang purpose niyan is madali natin makuha ang tamang timing mark ng ating magneto kapag nakatap na ang ating piston. So yan guys, yan po ang style natin tuwing tayo nagtap overhaul ng ating motorsiklo. So yun, nakatap na siya, di ba? So madali lang natin makita ang tap ng ating magneto. So ayos.
Okay.
Next natin gawin, ilagay natin ang ating chain guide. So yun. Kung ikaw ay beginner pa lang at ngayon pa lang nakakita ng ganitong pagtrabaho o pagbaklas assemble ng Honda Beat FI, kung ikaw ay nakabaklas na ng Honda Beat carb is magkapareha lang po sila ng setup sa loob ng makina. Ang pagkakaiba lang is injector at carb. Yun lang ang pagkakaiba sa dalawang yan. So sa makina at halos panggilid ay magkapareha guys. Walang pinagkaiba ang style ng ating makina. So yun, ikabit na natin ang head gasket. Next, ikabit natin ang kanyang cylinder head. Ganyan po ang itsura ng cylinder head nang hindi natin siya nalinis. Ganyan kakulay ang kanyang mga pisa-pisa sa loob ng kanyang cylinder head. At ito naman ang itsura ng ating cylinder head pagkatapos nating malinis guys. Yan, di ba? Ang laki ng pinagkaiba niya. So, hindi ko na binanggit kung anong klaseng oil ang ginamit ni Bossing, kung bakit nagkaroon ng ganun kulay itim ang kanyang makina nang ito ay natuyuan. So, next natin ikabit ang apat na washer niyan. Siyempre, huwag lang kalimutan ang apat na nut rin na ikabit natin sa kanyang cylinder head.
Mas maigi guys na ganito talaga ang style ko sa pag-vlog guys, no? Kung ano ang problema ng makina, siyempre hindi ko diretsahang ipakita ko agad sa inyo ang resulta. So mas maigi is ipakita ko sa inyo kung paano natin siya binaklas ng step by step, paano rin natin siya binaklas ng ay na symbol ng step by step, para makita nyo talaga kung pinaghirapan natin ang pag-upload ng mga videos at hindi natin minamadali. So next natin ikabit guys ang dalawang stud bolt ng kanyang cylinder head. So wag mo natin higpitan yan, baka tumagilid yung head at saka block. Unahin mo natin higpitan ang apat na nut ng ating cylinder head. Tulad pa rin ng mga tinuturo ko sa inyo, is dapat ikis ang ating paghihigpit para tama ang paghihigpit at tamang lapat ng ating gasket yan po. Hindi yung dalawa sa baba, dalawa rin sa ibabaw. Dapat isa sa baba, isa rin sa itaas. So ikis-ikis lang para maganda ang resulta na pagkahigpit na ng ating makina. So yun, saka pag tapos ating mahigpitan ang apat na nut na yan, automatic higpitan na natin ang dalawang stud bolt sa kanyang cylinder head na nakakonect sa kanyang cylinder block. So yun po ang purpose guys, kung bakit hindi natin hinigpitan muna ang kanyang dalawang stud bolt sa tagiliran. Yan ang pinakalas at higpitan pagkatapos ng apat na nut sa kanyang cylinder head. So siyempre nakabit na natin ang apat na nut at siyempre higpitan na rin natin at ang dalawang stud bolt. Ang next na gawin ay ikabit na natin ang kanyang camshaft sprocket. So before ko ikabit guys, ituro ko muna sa inyo kung saan ang timing mark na yan, dot na yan at yung may kulay na puti. Yan po ay nakaposisyon sa gitna. So ituturo ko sa inyo guys, kita nyo ba yung parang butod na yan nasa kanyang cams? Dapat dyan po is nakaposisyon ang ating top ng ating cams o naka-close ang ating cam lobe, intake at saka sa exhaust. Madali lang po ikabit ang timing mark ng ating at camshaft sprocket pala, at madali siyang i-identify kung saan ang timing ng ating camshaft sprocket. So yon, kabit na natin ang kanyang camshaft sprocket guys. So, ano lang po kadali. Since nakatap ng ating piston, automatic yung timing mark ng ating magneto is nakaturo na rin sa kanyang guide guys. So medyo naka-advance siya ng kaunting ngipin kasi nakahiga ang ating kulay puti na yan. So i-adjust muna natin ang isang ngipin paitaas kasi naka-advance siya. So paano ba i-advance? Ay ibalik. So iangat mo lang yung timing chain gamit ang maliit na flat screw. So yung tinuro ko guys, ingat mo lang na kaunti. Yun, ganun lang po ang paraan kung paano natin siya i-adjust. So since nakagitna na yung kulay puti, so hanapin natin yung butas ng ating cams. Yung dalawang butas na yan, para ilagay na natin ang ating dalawang maliit na bolt, 5 mm na bolt. So may mga guhit din guys, dapat naka-coincide dyan sa ibabaw. So yan po ang kanyang timing mark. Napakadali lang po sundan kung paano siya ikabit.
Kabit na natin ang ating camshaft sprocket, guys. I-double check muna natin kung nakaturo na ba ang timing mark ng ating magneto sa kanyang guide. So, yan parang arrow na yan guys na tinuro ko sa babaw. Yan po ang palatandaan kung saan natin ituturo o itatapat ang timing mark o guhit ng ating magneto. So, yan po. Dapat yung guhit is nandyan din sa baba. Check na natin. So, yun. Hindi tayo nakamali is nagka-coincide naman siya. Yung dalawang kamay na yan ang tuturo ng ating timing mark. So, hindi na kayo maliligaw at malilito. So, since okay na at nagkatapat naman silang dalawa, pwede na natin ilagay ang dalawang bolt ng ating camshaft sprocket, syempre. Yun. So, syempre, before natin sagpitan guys, ay ilagay muna natin ang ating tensioner tosser sa ibabaw na bahagi ng ating cylinder block. So, ilagay muna natin ang ating tensioner tosser. Before natin makalimutan, lagyan din natin ng liquid gasket muna para hindi magkaroon ng leaking. Tapos, kanyang gasket niya. Tapos, ang tosser natin. Medyo umingay na yung manok guys, no? Kasi itong video ito ginawa ko is 2 minutes na lang para mag 12 o'clock in the morning. <laughs> So, ganyan po ako talaga mag voice over guys. Madaling araw na. Kaya puyat na puyat talaga tayo. So, nakabit na natin ang ating tosser. So, pwede na natin i-release pa counterclockwise para mahigpit na ating timing chain. Yun, ganyan lang po ang pag-release ng ating tensioner tosser. So, yan, ox na siya. Check din natin ating timing chain kung hindi na ba gumalaw. So, tama na ba ang paghigpit ng ating timing chain? So, goods naman siya guys, no? Since na-release na natin ang ating tosser, ang next ating gawin ay higpitan natin ang dalawang 5 mm na bolt sa ating camshaft sprocket guys. O i-retaining natin, baka makalimutan natin, lilipad ang ating camshaft sprocket, maridisgrasya po ang ating mga balbula. <laughs> So, kailangan kapag tayo nagtrabaho guys ay presence of mind, no? So, yan, naigpitan na natin. So, siyempre, ang next natin gawin ay i-check natin ang valve clearance ng ating balbula. Kung ito ba ay sobrang luwag o sobrang higpit. Para hindi tayo mapupurisyo sa pag-andar ng ating motor mamaya at meron tayong tamang minor. So, check natin, medyo malaki yung uplay niya. Medyo malagitik itong motor na ito, no? So, ang gawin natin ay siyempre i-adjust natin ang ating valve clearance. So, since mga ganitong design guys ay hindi na natin kailangan pang gumamit ng feeler gauge. Since matagal tayo sa ating trabaho at Siyempre, may pakiramdam na tayo kung gaano kalayo at gaano kahigpit ang adjustment ng ating valve clearance. So, ang gamitin natin ay tinatawag nating feeling gauge. Yung pakiramdam lang natin. <laughs> So yan, adjust natin dalawang valvula yan sa intake at saka exhaust kasi medyo sobrang luwag na rin. Basta gamitin natin ay feeling gauge guys, ay pakiramdam lang. <laughs> Pakiramdam lang natin na tama ang kanyang side play at the same time yung up play niya is huwag masyadong maluwag at masyadong maliit lang. Importante yung tama-tama lang na hindi siya magkaroon ng lagitik. At the same time, magagamit tayo ng pang-alkontra para hindi bibigay yung nut. Kasi kapag hindi tayo gumamit ng pang-alkontra pala ng ating pag-adjust ng valvula, maaaring luluwag ito at magkaroon ng ingay. So, ox na ating pag-adjust guys. Tamang-tama lang. Yan po ang mga sekretong malupit. <laughs> Feeling gauge. Yan. Pili na rin sa inyo guys kung gamit kayo ng feeler gauge o feeling gauge. Pero sa akin, siyempre feeling gauge lang. Matagal na tayo sa serbisyo eh. Mahigit mga 16 years sa 15 years na tayo <laughs> nagtatrabaho at gumagamit ng mga feeling gauge. Yan po ay subok na, no? Subok na natin. <laughs> At siyempre, hindi tayo pumalpak dyan sa ating ginagamit na feeling gauge. Yun. Natitining natin ang ilalim. Since okay ng adjustment niya guys. Tamang side play at counting up play. Yun. Para hindi tutukod ang ating balbula at magkaroon hard starting sa umaga. So, siyempre, pagkatapos ng ating valve clearance, ang next natin gawin ay, siyempre, lagyan na natin ang o-ring natin. Saan ba yung o-ring natin? So, ayan na. Nakita na natin ang o-ring natin. Siyempre, pagkatapos ng o-ring ay takpan na natin. Sa mga oras na yan guys, ay nasa mga bandang 5 na ng hapon, no? Mangyayari nito ay pagpabukas na natin ang pagdala ng makina sa ating lugar na hinomservisan. So, siyempre, lagyan na natin ang dalawang bolt na yan. Kasi short tayo sa oras guys. Atin na natin ito isasampa sa kanyang chassis. So, bukas na lang natin, pabukas na lang natin ang ating pagsampa ng kanyang makina para maganda ang ating kondisyon na ating katawan. So, yan, tapos na. Ready na siya. Ibalik sa kanyang chassis sa sunod na araw. Ayos.
The next day.
So ito na guys, naisampa na natin ang kanyang makina at nakabit na natin ang kanyang throttle body. Hindi ko muna kita sa inyo kung paano ikabit. Ang importante is kung paano nyo siya tinanggal, ganun rin ang paraan kung paano nyo siya ikabit. Tandaan nyo lang guys kung kayo ay bago pa lang at nagdi-DIY. So siyempre, pandarin natin ang kanyang motor. Huwag mo natin, tanggalin muna natin ang kanyang takip para makita natin kung meron bang oil na lumalabas dyan sa butas na yan na siyang nalulubricate sa ating rocker arm.
Okay.
So yun guys, since goods naman siya at may oil na lumalabas sa kanyang cylinder head, meaning to say ox na ox na ang kanyang trabaho at umandar na ang motor na tinap overhaul natin. Siyempre marinig nyo ang tunog ng ating trabaho na meron siyang tambutso, kung gaano, kung lumagitik ba o hindi, o tama ba ang ating valve clearance pala, ay ikabit muna natin ang kanyang tambutso guys. Yan po para sa pinali sa andar ng ating Honda Beat na tinap overhaul. Siyempre, on muna natin ang kanyang susi para marinig nyo ang pinali ng ating trabaho. Sa odo niya guys ay nasa mga 36,000 na. Medyo may kahabaan na rin. Ganyan po kalamig ang tunog ng kanyang makina. Shout out kay owner pala guys at sa lahat ng mga napa-shout out dyan sa mga suki nanonood ng ating mga videos at napakasipag lalo na sa ating mga silent viewers dyan na sekretong nanonood sa ating mga videos. Shout out sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. So yun nga guys, napakaganda po talaga ng ating Success.
Oh my God! Wow!
Open natin ang kanyang susi. At sana sa video ito guys ay huwag nyo kalimutang mag-change oil sa inyong motor kung ayaw nyo mag-change oil. Maraming maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos. At syempre huwag nyo kalimutan ang napakasipag na mekaniko, i-shout out.